Ano kayang ireregalo ko sa pamangkin ko, no? Ano na lang? Bibili lang ako ng mga ukay-ukay doon.
Ang hina naman ng mga benta ngayon. Bakit walang mga bumibili?
Hi, Aling Susan.
Hello, Aling Magna. Bili na kayo.
Ito.
Ito, five thousand. Ito, one hundred. Ito, five hundred.
Um, wait lang, Aling Susan. Ha, pwede makapili ko.
Oo. Pili ka.
Wait lang ko. Dito. Ito, ilan ito, Aling Susan?
one hundred po.
one hundred. So, ilan lahat?
two thousand nine hundred po.
Wait lang. One, two thousand.
Okay. Ito na.
Thank you, Aling Susan.
Welcome po.
Sige, bye, Aling Susan.
Sige.
Salamat, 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 salamat. Sawad ka. Salamat, salamat, salamat. Magbihis muna ako kasi may lakad kami ni Aling Susan.
Six months later.
Po muna si Aling Susan. Ah, wait lang. Ito muna siya si Aling Susan. Si Aling Susan talaga. <laughs>
One hour later.
Susan, ah, saan ba tayo pupunta, Aling Susan?
Maglilibre ako sa'yo. Doon tayo, oh. Sa may restaurant.
Ay, wow. Wow, ang sosyal mo naman. May aircon palagi.
Oo, pero... Wow, social mo rin eh. May dalang regalo palagi.
<laughs> Ganyan ka talaga. Mayaman. <laughs> Ay, bakit may ano, itak dito?
Ah, dyan lang. Magdala. May... Kunin tayo doon, oh.
Ah, sige tayo na po. Ako muna ang magdala nitong itak. Tapos ikaw yung magdala. Ano? Bakit may dala kang mga damit, Aling Susan?
Ano tayo eh? Papunta tayo ng beach.
Ah, wow. Ang ganda naman ang sosyal. Let's go.
Let's go.
Ay, Aling Susan, kanina pa tayo naglalakad. Bakit wala bang taxi dito? Tricycle?
Iwan ko sa'yo. Bakit walang taxi dito o tricycle naman?
Pero malapit na ba tayo? Malayo pa.
Malapit na.
eight oh one P M
Malapit na dyan, oh.
Sabi mo, Aling Susan, ano? Ano? Beach, pero ano ito?
Pagkatapos niyan, kumain tayo.
Ah, Aling Susan, sinong aakyat?
Ikaw, sino pa ba?
Sana hindi na.
Ano sinasabi mo?
<laughs> Wala. <laughs> Akyat na ako. Ito, branded na siya. Ganito ako mag-aakyat ng coconut tree.
Hindi naman ako ang maid mo eh.
Awakin mo na ko. Ganito ako aakyat ng coconut tree para sabihin ng mga tao, wow, ang ganda ni Aling, Aling Magna. Aling Susan, hirap na hirap na talaga ako. Ah. Ito, kukunin ko muna. Aling Susan.
Kaya mo yan!
Wait lang, huwag ka maingay. Thank you.
Kaya ko nga. Sabi mo magbibitch.
Yan na kasi ang beach. Unang beach eh.
Naisahan ako. Naisahan mo ako ah. Galing mo. Galing mo. Ay, ang arte ko pa ba? Mukha ba akong lalaki?
Abang magbibiak nito aling Susan?
Oo, kasi ano eh, hindi ako marunong yan. Ano yon?
Wala. Ito spoon. Branded Gucci spoon.
Social kasi ako eh. Hindi naman ito ang spoon sa coconut namin.
Huwag mong itatapon.
Diyan muna yan.
Dudoslakin kita ngayon. Biakin ko na ha.
Ayusin mo naman!
Bukas ka talaga maiisahan ka. Napakaganda ko naman. Ay, my God! My God.
Ah, fresh naman ang hangin dito.
Hoy, bigyan. Ay! <laughs> Sayang! <laughs> Ah! Sayang! <laughs>
Uh.
Aling Susan, dapat ako ang mauna dahil ako ang ako.
Dapat ako. Ako.
Ako.
Huwag mo na itong abin.
Ang sana, ah, ana.
Hoy! Iwanan. Iwanan. <laughs>
Iwanan ka talaga ng jowa mo, ha?
Na, gusto mo pa?
Ay, ang sarap talaga dahil ako naka... Ah, sarap.
Ano, kulang pa ba?
Kulang pa. Wala namang ano.
Akit ka pa! Ano ba?
Ulitin. Wait lang, ha.
Ah, meron pa oh.
Hindi na yan. Ay, pupunta natin ng beach. Saan ba ang beach dito? Wala namang ayon.
Ito. Ito.
Ah, ito, beach? Naisahan mo na talaga ako. Ang sakit ba ng dibdib, dibdib ko? Ang sakit talaga ng dibdib ko. <laughs> Okay lang.
Tayo na, Aling Magna. Baka gabihin pa tayo ngayon.
Tayo na, Aling Susan, sabi mo beach, pero ano naman ito? Oh my God, beach! Ah, ah.
Sabi ko tayo na eh, kasi gabihin pa tayo ngayon.
Tayo Uy.
Later that same evening.
Mare,
Ano yun? An ano yun, Aling Susan?
si, si Aling Marites talaga, napakachismosa.
Oo nga, sabi niya talaga sa akin, oh, buntis raw ako!
Pero hindi naman totoo, di ba?
Pero, buntis talaga ako.
Ah, buntis ka?
Oy, kasakit naman. Ay, na! Sabi ni Aling Marites kanina, oh. Ang kapal daw ng labi mo, sabi niya. Mm-mm.
Ha, totoo ba yan?
Totoo. Mm, sabi niya.
Mamaya lang yan si Aling Marites.
Then, then, sabi, sabi niya pa, oh, may kabit ka daw.
Mapapatay yan sa akin.
Mm, may kabit ka daw.
Wala naman ako.
Sabi niya may kabit ka daw. Ang
Ito lang ako, Aling Magna, ha? Bukas na tayo magkita ulit.
oh, sige. Sige, bye-bye, Aling Susan.
Bye.
Tomorrow.
Um, puntahan ko muna si Aling Susan dahil, ano, mamaya na. Hi. Hi, Aling Susan.
Ay, hello po, Aling Magna. Saan pupunta mo?
Kita kasi magtatanong ako, saan bang bahay dito ni Aling Marites?
Ah, doon po, oh.
Sige, pupuntahan ko muna ha, babalik lang ako.
Sige.
Sige, bye-bye.
Two hours later.
Mamaya lang talaga sa akin si Aling Marites. Malilintik ko talaga na sa akin yung ano niya.
Hoy, Aling Magna!
Hmm.
Halika dito. Punta ka dito. May sasabihin naman tayo ng chismis tungkol kay Aling Susan. At ito, bibigay ko sa'yo.
Salamat.
Yung sinabi niya sa akin, buntis ka raw at may lima kang anak.
Hindi, ano pa?
Tapos buraot ka daw. Sabi na ni Aling Susan.
Siya ba talagang magsabi?
Yes. Kanina lang umaga, sinabihan niya ako.
Ilan, ilan ba yung utang ko sa'yo?
Um, three thousand lang.
Ikang kapal ang mukha mo.
Aray, ang sakit naman manampal. Para kang baliw.
Ito, kunin mo. I can afford that. Ilan ba yung utang ko sa'yo?
three thousand lang.
Okay, wait.
Kala ko naman hindi mo babayaran kasi wala kang
Babayaran ko kasi, eh, kasi Marit, Aling Marites, kasi Marites ka. Ayan, pulutin mo.
pabigat kasi yung Aling Magna na yan. Piling dato. Balik mo nito. Oh. Ito lang tatanggapin ko. Diba? Tagal mo hindi nagbayad.
So, ilan ang gusto mo? Mukha ka talagang pera eh. Ilan ang gusto mo? Ha?
Ay, hindi naman ako mukhang pera.
Bakit sabi mo, yan lang, ha?
Kasi may utang yung anak mo, ha?
Ah. Ilan ba yun? Ilan ba yun? Ilan ba yun? Ilan ba yun, ha?
Meanwhile.
Puntahan ko muna si Aling Susan kasi may sasabihin ako sa kanya.
Aling Susan, pwede ba tayong mag-usap?
Ano po? Oo. Parito.
Um, totoo ba yung sinasabi ni Aling Marites na anong buraot daw raw ako at may lima daw akong anak? Sabi mo raw sa kanya. Mm.
Hindi man yun totoo sa ang pinagsasabi niya sa akin na mabaho daw yung kilikili mo.
Hayop talaga yan si Aling, ano, Aling Marites, no? Um, may ano daw siya, may anak, may ano daw paparating sa kanya. Ayun, may anak. Si, anong tawag nun? Si Aling, oo, Aling Suring.
Suring!
U- uuwi daw ngayong Sabado. Mm, sabi niya.
Mm, magkasama silang dalawa, magkachichismisan.
Mm. Iwan ko ba sa kanilang dalawa? Mm, puro chismis lang ang na, ano dito sa mundo. Iwan ko ba?
Mm, hindi na makakain. Kung makatulog, palagi na lang magchichismis silang dalawa.
Huwag kang mababahala. Pababarangay ko yan si Aling Marites. Kasi, yung ano ako, sinampal niya ako. Mm-mm.
Ha, sinampal ka niya?
Sinampal niya ako. Aray! Ang sakit. Ang dami pala ditong ano, no, mga lamigas, langaw. Pupuntahan ko muna sa Aling Marites kasi ano, may ano ako sa kanya, may ano, basta may ano.
Sige, dito muna ako.
Di ba?
Bye-bye.
Oh, sige, bye.
Two hours later.
Ay nako, ba't kaya sinampal ako ng Aling Magna kanina? Wala naman akong ginagawang masama sa kanila. Ay, buhay na to.
Ay, naku, pupuntahan ko muna si Aling Marites para, eh, kasi may sasabihin ako sa kanya. Aling Marites,
Um, bakit po kayo nagpadalaw dito?
pwede ba tayong mag-usap?
Oo naman.
Sa susunod, wag mo nang mag, wag ka munang magchichismis, ha? Kasi kung magchichismis ka, yung totoo, hindi yung ano, peke-peke ginagawa mo ng mga istorya, ha? Kasi sa susunod, hindi lang yan ang aabutin mo, kundi mapupulis talaga kita.
Huwag mo akong tututuruan kasi hindi ako nagchichismis. Aling Magna, nagpunta ka lang dito at sinabihan ako marites. Hoy, <laughs> huwag kang ganyan. Kasi nandito lang ako, nagluluto at saka may ginagawa ako, hindi puro chismis.
<laughs> Hindi, puro chismis. Ah, ano narinig ko na sinasabihan mo raw ako na buntis at buraot?
At,
Hay! Ako munang mauna dahil ako ang nag-aano. Ako ang nagpunta dito kasi sa susunod na ipinagchichismis mo ako, hindi lang yan ang aabutin mo, ha? Tatandaan mo, ipapupulis kita, ha?
aray,
Hayop ka. Ano sinasabi mo? Na hindi ka nagchichismis? Eh, wow. Araw-araw ka nga pupunta doon sa tindahan at palaging may chichismis tungkol sa akin at kay Aling Susan.
Ay, ganun ba?
Hmm. Hindi lang ako nagchichismis tungkol sa inyong dalawa. Si Aling Suring yun. Hindi lang ako.
Saan? Saan ba si Aling Suring?
Nagpunta sa Balintawak. Bakit?
Kailan uwi?
Bukas ng umaga.
Humanda lang yun sa akin si Aling Suring. At ikaw, humanda ka rin kasi.
Huwag mo akong tuturuan ha, kasi ipupulis ka ha. O dapat lang umalis ka na dito kasi kung hindi.
Hoy! Makinig ka muna! Ano sinasabi mo? Ipapupulis mo ako? Iwala ka ng pera? Ayan o, oh, ang damit mo. Puro! Puro! Ano sa iyong damit? Na puros luma na. Ayan o. Oh.
Kahit luma!
Luma na sa kachichismis mo.
Kahit luma ang aking damit, pwede ko pa rin palitan.
Pwede palitan. Pero yung attitude mo, hindi na pwede. Kasi marites ka nga talaga eh, ha?
Hoy, wag mo akong...
Huwag mo akong ipapupulis kasi sino ang mauna sa atin? Ipababarangay muna kita, punta ng mayor at ipakukulong.
Hoy!
Hey! Huwag mo akong mahoy-hoy. Wait lang. Nandito kami. Pinaano ako ni Aling Marites. Hayop ka, Aling Marites. Hoy! Ako muna ang mauna. Huwag mo akong mahoy-hoy-hoy, ha? Kapal ng mukha mo. Bakit mo ako pinagchichismis, ha? Yes. Wait lang.
Ang bihira tong kapal na bakla to.
Where? Um, sige. Ah, sige, bye-bye. Sige, babush. Tumatawag yung best friend ko kasi, ano raw, pupunta raw ako ng Japan. Kaya, ano sinasabi mo? Pamamarites mo ako? Ang kapal ng mukha mo.
Tingnan lang natin kung maka pupunta ka sa ano, kapitba ay doon sa Japan. Kasi wakang pera, umo ka lagi.
Sige, kunin mo.
Dapat lang umalis ka na dito kasi ang babaho mo.
Ano sabi mo? Wala akong pera. Look at my bag. Isa, dalawa,
Later.
Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
eleven, twelve, thirteen. Ayan. Ayan. Kunin mo. Goodbye.
Uy, iupak mo sa baga mo. Hindi ko kailangan ng pera mo. Kasi bulok na bulok.
Kaya,
Dito na magtatapos ang aming vlog.
At huwag niyong kalimutan guys, suportaan kami.
forget to follow, like, and share. At, at subscribe na din kayo guys. So, bye-bye!